Mga kapatid, hiring po ng uh, trailer truck driver dito sa Europe. So yan ang pag-usapan natin sa video na ito. Hi, magandang araw sa inyo lahat mga kapatid. Uh, welcome back na po sa ating panibagong vlog. So nakikita nyo naman sa ating intro na hanggang ngayon hiring pa rin dito ng trailer truck driver. Kahit saan man kayong bansa, lalong-lalo niya sa Pilipinas. So ang agency na inyong pupuntahan ay S T B D J L. Ang company na tumatanggap ngayon ng trailer truck driver ay Dino Trans dyan sa Latvia. So disclaimer lang mga kapatid, ah, hindi po tayo, ah, wala po tayong kaugnayan sa agency na ito. Yung agency na ito, ito, ito rin yung nagpapaalis sa atin. Kaya lang yung company namin ngayon, hindi muna kumuha ng Pilipino na driver. So baka ano na sila eh, uh, masyado na kasing marami silang driver dito, baka nahirapan silang, lalo-lalo na sa Poland, nahirapan silang kumuha ngayon ng uh, residence permit. So yung mga ating mga kaibigan dyan, mga kasamahan, yung mga trailer truck driver dyan sa Pilipinas, kung saan man kayo sa ibang bansa, pwede na kayong mag-apply dito. Tumatanggap sila ng lisensya nyo two thousand ten pataas, code three. Dahil eh, sa amin dati dito, two thousand nine pababa ang tinatanggap nila. Kaya lang eh mga medyo may edad na yung mga ganong taon na kinukuha. Ngayon lang ang kailangan, pagka nandito na kayo, mahaba-haba nga lang yung kanyang code ninety-five. Maabot kayo ng six months. Samantala kung two thousand nine pababa ang kanyang inyong lisensya, ay isang linggo lang yung code ninety-five ninyo, makapag-drive na kayo. Kaya yun. Mayroon akong isang kasamahan dito dumating nakaraang buwan, nasa Latvia sa, sa Dino Trans. No, hindi rin tayo, hindi rin tayo, uh, di tayo connected sa Dino Trans. Kumbaga nakikita lang natin, may mga kasamahan tayo nandyan na. Mayroon pa rin nakapila for, uh, for process na sila. Nakaraang buwan lang. Mabilis lang ang proseso sa Dino Trans. three months lang, di katulad sa amin dito na umabot kami ng eleven months. Kaya konting tiyaga lang talaga. Sa Dino Trans mabilis. So shout out sa inyo lahat mga kapatid. No, yung mga interesadong mga trail truck driver dyan, hindi yung ano ah, kasi walang street truck dito. Dapat uh, ang code three nyo mas maigi kung two thousand nine pababa para hindi na kayo mag uh, long course dito, no? Kaya apply na kasi alam nyo napakahalaga yung experience natin dito eh. Once in a lifetime na Makakuha ka ng experience dito sa Europe. Pwede ka na mag-Canada. Dahil yung uh, ma-adapt mo na yung pagdadrive do sa winter, pareha sa Canada, kaya di ka na mahirapan kung gustong may balak ka mag-Canada. Kaya arat na, apply na kayo. Pag pa may pagkakataon, dahil sayang yung uh, panahon. Biro mo, pag nandito na kayo sa Europe, eh, yun yung tinatawag na turistang bayad, makakaikot ka halos sa buong uh, Europe. Dahil dito ang biyahe inter-country. O, yung ibang ang mayayaman, mga artista, eh, nagbabayad pa para makakapunta lang dito sa Europe, makapagpa-picture-picture sa Eiffel Tower. Pa ikaw, libre mo nang mapupuntahan yon. Eh, mantakin mo, mag-almusal ka sa Denmark, mananghalian ka sa Germany, maghapunan ka sa Netherlands. Kasi mga bansa na yan, dikit-dikit lang. So, sinasabi ko, once in a lifetime na mangyari sa buhay mo. No? Kaya tayo nagpapasalamat na binigyan tayo pagkakataon na nandito. So, para lang to sa gustong pumunta dito. No? Ang address pala ng S T B D J L ay sa kanto ng Marcelino at Remedios. Tuloy-tuloy ang kanilang hiring. Nabigyan ko kayo ng konting tip naman. Uh, mag-upload tayo ng about sa taco kasi kasama sa interview daw nila yon, tinatanong kung mayroon ba kayong, dapat may idea kayo dun sa pag ano paggamit ng taco. Iwan ko lang bakit tinatanong pa nila yan. Eh, alam na alam naman nila, hindi niyo pa alam yan. Sa amin naman wala namang tanong na ganun. Eh sa kanila daw, mayroon akong kasama na bumagsak nga sa interview dahil hindi niya napag napaghandaan yon. Eh, hindi siya nakapagtanong sa akin. Hindi ko siya nabigyan ng uh, tip. So yun lang mga kapatid, no? Hiring ng trailer truck driver dito, ang company ay Dinotrans sa Latvia. No, medyo okay yan dahil walang placement fee. Kami, mayroon kaming placement fee. Hanggang ngayon, nagbabayad pa tayo. So maraming salamat sa inyo lahat mga kapatid. Yun na, apply na mga kapatid. Bye-bye. Kita-kits tayo sa darating pa mga video.